Sa nakaraang dalawang episode, pumunta tayo sa makapigil hiningang bulubundukin ng Sual, Pangasinan at ang Eco Park Beach ng Agoo, La Union. Ngayong episode na ito, magmumotor tayo ng may layong 236 kilometers mula San Fabian hanggang marating natin ang San Felipe, Zambales. Bago makarating sa San Felipe, ibabahagi ko muna ang mga ilang experience na nadaanan natin, kabilang na dito ang mga tourist spot at anong daan ang naghihintay sa ating paglalakbay. Kaya wag na nating patagalin ito. Kasama ang ating motorsiklo, tara, let's G sa Zambales! Alright, so magandang magandang umaga sa inyong lahat. So nandito na naman po tayo sa panibagong rides, panibagong gala. So una po sa lahat, nagpapasalamat po pala kami sa mga subscribers at continuous na nanonood sa aming video. So nagpapasalamat kami dahil sa mga ibang videos nakaabot na ng 1,000 views. So thank you at thank you sa inyo. For today's video, pupunta tayo ngayon sa San Felipe, Zambales. So mayroon tayong 5 hours all in all kasama na yung mga pupuntahan natin. Tapos meron tayong 236 kilometers na babiyahiin. Ganun katagal at ganun kahaba ang ating biyahe ngayong araw na to. So uumpisa na natin ang video. Tara! Alright, so medyo madilim-dilim pa. So hindi muna tayo makakita ng view. So update ko na lang kayo mamaya. Let's go! Yun o, yung kulang buwan oh. Bilog na bilog. Alright, so nandito na naman tayo sa may zigzag road ng Sual, Pangasinan. So madilim pa rin, hindi pa natin nakikita ang mga tanawin.
Alright, welcome to Alaminos City. Dito na tayo sa Alaminos. 43 minutes pa para makarating dun sa stopover natin. So, welcome to Alaminos, Pangasinan. Alright, so nandito na tayo sa may bypass road ng Alaminos. Makulimlim ang panahon ngayong araw na to, so hindi masyadong mainit mamaya. Okay, so pwede tayong makapaglibot-libot at makikita natin kung gaano ba kaganda dito. Welcome to Mabini. 8/1580, tinatag ang Mabini. Wow, ang ganda ng sunrise. Ayun oh. Nakikita natin yung araw. Pataas pa lang siya. Yung mga kabukiran dito at yung mga sa ibaba, may mga ulap. Foggy. So, ayos. Ang ganda ng tanawin nila. Yung sunrise, tapos sa ibaba niya is kabukiran. Ang dami oh. Ayun oh, pag nakikita mo yung kabukiran na yan. Ang ganda. Solid mga par. Okay, so welcome to Burgos. Ang bayan ng Burgos. Grabe, ang ganda ng daanan nila dito. Straight lang. Tapos ang ayos pa ng daan. Alright, so nandito na tayo sa Dasol. Welcome to Dasol, Pangasinan. Home of quality salt. Wow, sa puno ah. Ang ganda. Ayun oh. Oh. Palibutan ng pine trees. Ang daanang to.
Talagang paggawaan talaga dito ng asin. Ang dami oh. Nadaanan pa tayo kanina. So ganyan pala ang pag-process nila. Kaya capital salt ang Dasol, Pangasinan. Mayaman sa asin. Okay, so malapit na tayong matapos dito sa Dasol. Malapit na rin tayong makapunta sa Infanta, ang pinakadulo ng Pangasinan. Alright, so kailangan natin bilisan dahil mukhang kakapusin tayo sa oras. <laughs> Madami pa pala dadaanan. Naka-chill drive lang tayo kanina. 60 kilometers per hour lang tayo sa buong dyan sa nag-start tayo sa Sual, Pangasinan to Dasol. Shoutout ka ba, boss?
Pangalan, sir?
Tara, kunin mo itong tatlo, bigyan mo sa kasama mo. Bago lang yan, boss.
EULJOY, sir.
Oo.
Vlog.
May shoutout ka ba?
Pa-shoutout kay ano, sir? Kay Vic Monsanto.
Kay Vic? Kanino?
Vic Monsanto.
Vic Monsanto. Okay.
Tama po.
So magkano lahat?
Bali ano, sir?
160?
161 po. Pangalan sa resibo natin, sir?
Hindi na, wag na. Okay, so 160, 2 liters. So 60, 65 na dito.
Shoutout din, sir, kako.
<laughs> May shoutout ka ba, boss?
Sir, change nyo po. 39 pesos po.
Okay, thank you.
Thank you po, sir. Ingat po sa daan, sir.
Sige.
Okay, sir. Ingat po sa daan, sir.
Sige, thank you. Okay, so nandito tayo ngayon sa Infanta. So, dulo ng Pangasinan. So, hindi pala Dasol ang pinakadulo. May Infanta pa. So, malaking lugar din to. Infanta, Pangasinan. Alright, so nandito na tayo sa may boundary ng Zambales.
Boundary ng Zambales at Pangasinan. So welcome to Zambales. Okay, itong tulay na to ang naghahati sa Region 1 at saka Central Luzon. So itong tulay na to ang pagitan nila. So tara, palipad tayo dito.
Ang Zambales ay isang probinsya na makikita sa Central Luzon. Ang kapital nito ay Iba na makikita sa gitnang bahagi ng Zambales-Pangasinan borders to north at northeast, Tarlac to east, Pampanga to southeast, at ang Bataan to south. Ang Zambales ay may lawak na 3,830 square kilometers at ito ay second largest province sa Central Luzon. Kilala ang Zambales sa agricultural product nito, gaya na lamang ng mangoes, corn, vegetables, at root crops. At ang major industry nito ay ang farming, fishing, at minings.
Alright, so nandito na tayo sa may Santa Cruz, Zambales. Yan. So, ang ganda. Ang ganda ng lugar. At papasok na tayo sa may kanilang bayan. Ang bayan ng Zambales ay ang lugar ng Zambales. Grabe. No helmet, no trouble. So, dito ang patakaran nila. Ang galing. Okay, so welcome to Zambales. Ayos! Okay, so kailangan natin maghanap ng makakainan at nagugutom na ako. Nandito na tayo sa may Santa Cruz. Kaso parang wala naman atang kainan dito. Alright, so tapos na tayo kumain dito sa may Inas, Goto Mami Pares at Inas Eatery. So okay naman, sold naman tayo dyan. Okay, so let's go. Pupunta na tayo sa next destination natin. 16 kilometers pa para makapunta sa Masinloc. Grabe. Ang haba ng mga truck dito. Apat na truck na nilulusutan ko, meron pang dalawa. Alright, so lulusutan natin yan. Okay, so 21 minutes pa for 13 kilometers. Alright, so another truck na naman.
Welcome to Masinloc. Ay, may agila dito. Hindi pwede magpalipad. Alright, so nandito na tayo sa may bayan ng Masinloc. So, Palauig 18 kilometers, Iba 35 kilometers. So, malapit na tayo sa San Felipe. Kunting-kunti na lang. Alright, so malapit na tayo sa may marker. Magta-turn right tayo dito. Oh, kaso medyo traffic. Ito, Masinloc. Dito na tayo sa may Baywalk ng Masinloc.
Ang Masinloc ay isa sa first class municipality sa probinsya ng Zambales. Ito ay may populasyon na 54,529 at 39 barangays. Ang Masinloc ay may 107 kilometers mula sa City of Olongapo at may layong 233 kilometers mula sa kilometer 0 ng Maynila. Kilala ang Masinloc sa famous Mango Carabao at Binabayani Festival nito.
Meron pa tayong 1.5 hour para puntahan ang San Felipe, Zambales. So, mayroon pang 64 kilometers. So, lagpas 1 hour yun. Okay, so nandito muna tayo nagpapahinga sa Masinloc. At after nito, larga na naman tayo. Okay, so tara. 1 and 28 minutes. 1 hour and 28 minutes. So yan po yung tatakbuhin pa natin. Lalagpasan pa natin ang Iba, Zambales. Grabe. Ang kalaban mo dito, init, hindi yung daan. Mapapagod ka sa sobrang init. Silong muna kaya tayo. Silong muna tayo, sandali.
Alright, so malapit na tayo mag-exit sa Iba, Zambales. Malapit na tayo sa San Felipe. Tatawirin na lang natin yung tulay. Tapos doon na tayo didiretso sa coastal area ng San Felipe. Wow, ang ganda ng bundok oh. Ayan oh. Ayan yung bundok oh, pag ano. Kitang-kita mo. Ang ganda. Alright, so San Felipe. Sa wakas, nandito tayo sa San Felipe. Hi! San Felipe. Alright, so kung kailan malapit ka na, yung daan naman is bako-bako. Anong nangyari? Inaayos. Alright, so papasok na tayo sa may San Felipe Coastal Road, ay coastal area sa kanilang Baywalk. What? Ligaw ata tayo. Okay, so malapit na tayo sa may coastal. Ito ang coastal ng San Felipe. Pinagmamalaki ng San Felipe. Ito na ang pangalawa sa last destination natin. At ang susunod na is El Paraiso Resort. Doon tayo mag-check-in. Doon tayo mag-stay. Okay, so dito na tayo sa mismong coastal. Let's go! Woo! Ang sarap ng hangin!
Ang Bubulon na mas kilala ngayon na San Felipe sa probinsya ng Zambales. Ang San Felipe ay isang maliit na bayan sa coastal region ng Zambales. Ito ay may populasyon lamang na 25,033 at may 11 barangays. Ang San Felipe ay isa sa mga naapektuhan noong sumabog ang Mount Pinatubo na halos mabaon ng isang metro sa lahar at abo ang lugar dito.
Okay, so malapit na tayo. Sana makapasok tayo kaagad. Ayan na. Ito na. El Paraiso. Okay, so nandito na tayo. Oh, daming pine trees. Ayos to ah. So ito'y kasulok-sulukan. Ay, muntik na tayo doon. Muntik na tayo. Buhangin pala to.